Hello guys! At gagawa naman tayo ulit ng kakanin. Yan po ay kamuting kahoy.
Pinapanood mo?
At uh, yan po ay konserba. Ginawa ko rin yan, niluto ko muna. Hinaluan ko ng asukal at saka kunting kamuting kahoy din para siyang maging ano, malap malapot. Kaya ayan, ilalagay naman natin yan sa gitna. Yan, kaya ano natin. Yan po ang procedure kung paano gawin. Sa amin, ang tawag po niyan ay iraid. Hindi ko po alam kung sa Tagalog iraid din po ba yan. Pero alam ko, masarap. Yan lang ang alam ko, ang kumain. Pero di nga. Marunong din naman po ako magluto sa ibang kakanin. Pero ito, matrabaho. Kaya hindi ako masyadong mag-ano nito. Yan, at ipapasok natin sa kaldero, paisa-isa, para ma-arrange natin ng maayos. Hindi yung basta-basta lang natin ilalagay lahat. Yan. Para organized din, di ba? At uh, sigurado ako pag maluto yan, masarap. Mm. Hinihintay ko yan hanggang sa maano, matapos niyang gawin ng staff ko kasi siya lang ang pinagawa ko.
Diri ma diri man na mabantay kuan kay bang kumanap pamayakan.
Gawa nga ng, ang alam ko lang gawin ay yung suman or latik. Suman latik. Hindi ko rin alam kung sa Tagalog meron din ganun na gawa namin na binabalot siya sa isang dahon na maghuhugis diamond. Ayan. Kanya-kanya kasi po tayo ng ano sa pagdating sa mga kakanin. Yan po ay hihintayin po natin hanggang sa mga siguro mga thirty to forty-five minutes na i-ano natin, lulutuin. Lalagyan lang din yan ng tubig, pero hindi masyado madami para lang siya parang i-steam lang. Pero sabi din ng, ng tauhan ko eh ano lang, hindi raw papasok yung tubig gawa nga ng pagbalot niya ipinaikot yung dahon. At totoo naman kasi nakita rin namin yan ng ano, nung matapos ng lutuin. Ayan na po, luto na po yan. Kaya kainan na. Maraming salamat.